Tara, samahan niyo mag-carve ng pumpkin ng twins for Halloween. This is actually the first time na matatry nilang mag-carve ng pumpkin. At sorry na kagad sa voice ko kasi tinatrangkaso ang first one.
Kin.
Una nga pala namin ginawa is binutasan namin yung ibabaw.
Un. Kailangan
Kailangan kasi natin siyang i-open para makuha natin yung mga seeds sa loob.
Daddy's cutting the pumpkin.
<laughs> Daddy's cutting the pumpkin.
Pagkabukas nga pala ng pumpkin ay naamoy kagad ni Charlie.
Tingnan
Tingnan niyo naman yung reaction niya, parang hindi niya nagustuhan yung amoy.
Tawang
Tawang-tawa nga din ako dyan sa itsura ni Charlie.
kahit
Kahit nga itong si Chino ay nagme-make face din.
next
Next nga pala ay kailangan nating mas-scoop yung seed sa loob ng pumpkin.
kaya
Kaya naman, ayan, kumuha na kami ng malaking sandok. Yan na nga din yung ginamit namin pantanggal ng ibabaw nitong pumpkin.
yan
Pagkatanggal nga lang, ayan si Charlie, gusto niyang itry kung ano ba yung lasa.
pagkakagat
Pagkakagat niya, ayan, niluwa din naman kagad.
pero
Pero wag ka, maya-maya kumagat ulit si Charlie.
sabi
Sabi ko ay tama na at baka sumakit pa ang kanyang tiyan.
akala
Akala niya siguro ay parang papaya yung lasa.
nag
Start na nga din pala kami mag-scoop ng loob.
marami
Marami-rami nga din yung laman kaya medyo matatagalan kami dito. Malaki nga din kasi tong pumpkin na to.
eto
Ito nga at ipakita ko sa inyo yung laman.
nag
Volunteer nga din pala si Charlie na siya daw yung mag-i-scoop.
kaso
Kaso tingnan nyo naman, padala-dalawang seed lang yung tatanggal niya.
binuhos
Binuhos na nga namin dito para medyo mapabilis naman. Si Charlie kasi ang aantayin namin na next year pa aabot tong pumpkin na to.
kung si
Paano ba naman kasi, tingnan nyo, pa isa-isa o dalawang butil ng seeds yung nakukuha niya. May kasama pa yung reklamo kasi hindi naaalis sa sandok yung seeds.
niya
After 10 years, ito pa nga lang yung natatanggal namin.
actually
Actually, madami-dami na naman to. Konti na lang din yung nasa loob nitong pumpkin. Habang nagsasandok nga ako nito, parang namiss ko tuloy kumain ng dragon seed.
habang di ba ang
Diba, eto yun? Ang lalaki nga din ng buto nito, parang ang sarap-sarap balatan.
anyway
Anyway, tinulungan ko na nga si Charlie na mag-scoop.
Pumpkin.
What's happened?
O diba, nagtatanong mga kung ano na nangyari dito sa pumpkin.
nag-enjoy
Enjoy kasi talaga siya na mag-scoop na mag-scoop ng mga seeds.
maya
Maya-maya lang din, ito dumating na din si Chino.
mukhang
Mukhang mag-aaway pa nga kung sino ang hahawak ng sandok.
Wrong.
Somebody help!
Why?
May secret ingredient pa nga na gustong ilagay si Charlie. O diba, binibilog-bilog pa niya bago ihulog dun sa pumpkin.
o
Diyos ko, katalagang bata ka.
Diyos
Finally nga, ito tapos na kami mag-scoop. Malinis na yung loob nitong pumpkin. Ito na nga din yung mga naalis namin kanina.
ito na
Iniwan na nga din ako ng twins, kaya naman ito ako na nagsaed ng loob ng pumpkin.
meron
Meron pala kasi nung parang sapot-sapot pa sa loob, kaya naman tinanggal ko na din.
chinecheck
Check nga din ito ni Chino kung pulido ba yung pagkakalinis ko.
next
Next naman ay yung face ng pumpkin.
It's like teeth.
You want sharp teeth? Ano yan, dinosaur?
Nag-drawing nga muna ako ng pattern kaso tong si Charlie ay hinahanap ang sharp teeth.
Broken teeth.
You want sharp teeth?
Yes.
Balak pa atang gawing dinosaur itong pumpkin. May parang bulok na part nga din pala tong pumpkin kaya naman yun na yung ginawa kong mata.
may mag
Bumukha kasing may black eye tong pumpkin kung hindi ko siya bubutasan.
ginawa
Ginawa ko na lang triangle yung parehas niyang mata para mas madali.
tapos
Tapos ito nga at tinutulungan na ako dito ni Charlie.
yun
Yun nga lang, panay request siya ng mga idadagdag ko kaso ang hirap nga mag-carve.
hindi
Hindi ko na nga din nagawa ng sharp teeth kasi naputol kanina. At syempre, last part na yung ilong.
at
What do you want?
Wigs.
Wings.
We can't put legs.
Yung may mukha na yung pumpkin, gusto naman niya lagyan namin ng legs.
You want legs?
Yes.
And tail?
Yes.
And sharp teeth?
Claws.
Sharp claws? What?
T-Rex.
What?
T-Rex.
You want the T-Rex pumpkin?
Tyrannosaurus Rex.
Gusto talaga nilang gawing dinosaur tong pumpkin.